Makulita P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Mainit ang usapan sa pageant world ng opisyal na ilista ni Fahsai Paweensuda Drouin, ang former top five finalist ng Miss Universe Thailand twenty nineteen, ang kanyang hot picks para sa year twenty twenty-five. Sa kanyang pinakabagong listahan, isinama niya ang ilang kandidata bilang paborito, kasama na ang pambato ng Thailand na Veena Praveenar Singh, ang pambato ng Pilipinas na Ahtisa Manalo, ang pambato ng Bangladesh na Tangia Zaman Methila, at ang pambato ng India na Manika Vishwakarma. Ayon kay Fahsai, bawat isa sa mga ito ay may taglay na natatanging ganda at karakter. Ngunit ang kanyang pagpili ay hindi lamang base sa pisikal na anyo. Binigyang pansin niya ang kanilang stage presence, ang paraan ng kanilang pakikisalamuha sa ibang kandidata, at kung paano nila ibinabahagi ang kanilang personal na kuwento. Sinabi niyang inaabangan niya kung sino ang magtataas ng antas ng kompetisyon sa Thailand at magiging standout sa international stage. Sa kaso ni Ahtisa Manalo, inuri niya ito bilang strong contender dahil sa kanyang natural charisma at pagtataglay ng kombinasyon ng talento at puso para sa advocacy. Para kay Tangia Methila ng Bangladesh, nakita niya ang patuloy na pag-angat ng bansa sa pageant arena at ang relasyong gusto niyang ipakita sa global audience. Samantalang kay Manika Vishwakarma ng India, hinangaan niya ang malalim na background nito sa larangan ng sining at adbokasiya na itinuturing niyang malaking asset. At syempre, kasama sa listahan niya rin ang host country champ na Veena Praveenar Singh na may katangian ng home court advantage sa Thailand. Sa sinasabing pagsusuri ito ni Fahsai, malinaw na nagiging mas makulay ang laban para sa Miss Universe twenty twenty-five. Hindi lang sa pisikal na anyo, kundi sa pagkakaroon ng storytelling, purpose, at authenticity. Panahon na para bulayan ang spotlight sa mga tunay na naghahanda para sa entablado, at ang listahan ni Fahsai ay nagbibigay ng isa pang mapanood hinggil sa mga susunod na hakbang ng mga pambato sa mahigpit na kampanya.
I didn't even go into Asia. Oh my God, definitely.
Oh, yes, yes.
Um, I feel like Thailand, Philippines. Um, there's actually a lot of different countries that I feel like um, I love the way that they talk. Like, for example, I loved India.
Yes.
I loved um,